Sana.
Sabi nila, ano, ah, sabi nila cobra. Kaya sabi nila,
Ah, ito siguro nak nakaraan.
Yan, ah, magandang umaga mga tropa. Dito tayo sa Barangay, Bay, Barangay Santa Monica. Ay, isang kaibigan natin na nagpagawa ata ng uh, bakod. Eh ngayon na, okay nila uh, itlog.
Narenino pa no?
Hindi nila alam kung anong klaseng itlog.
Hmm.
Ayun na, check natin.
Check natin, baka itlog ng manok.
Ah, hindi naman ano, ah, hindi naman itlog ng manok. Alam naman nila yung itlog ng manok. <laughs>
Hmm. Sabagay, kung nasa, kung nahukay nila sa lupa, ibig sabihin,
Eh ngayon, natatakot yung mga kanyang, ano, ayan, nakaipisahan. Tatakas yung mga katrabaho niya.
Kaya yung mga... Nasaan si Kaibigan Patrick? Andun sa likod, yan, sa likod. Dumiretso na lang kayo.
oh, magandang umaga, sir.
Magandang umaga. Mga vlog lang ito.
Wapi.
Bossing!
Boss.
No, ano yan?
Puro ba? Puro ba?
Oh, Tagalog tayo, ano? Nasa vlog tayo.
Oh. Good morning,
Okay.
Merienda tayo, merienda.
boss. Good morning.
Okay, yan.
Oh, ito si Boss Sam Tuklaw. Hanapin yung cobra.
Ito yung mga naukay na mga tropa.
Ay, napipisa na eh.
Ah, na ano na sila, na pipisa na. Ayun, nasabi nila, ano, ah, uh, yan, sayang, patay. Nila cobra, kaya lang, uh, ano daw. Ah, uh, obligay, gusto niya mahuli.
Yan, ang daming itlog, oh.
You know?
Pero ba, ay, napisa na to.
Pisa na yan, dito, pipisa pa lang.
Ah, ito siguro nak nakaraan taon na to.
Oh, matagal na.
Luma na. Yan ang bago.
Pero malaki-laki.
Yan, nakapamisa na nung nakaraan taon na.
Hmm.
Ito.
Ibig sabihin, dumami na dyan, no?
Mm-hmm.
Kaya lang, ah, yan.
Ayun.
Kaya ba't niyo na ako, na ako, na ako kay kuya? Dito kuya, saan banda?
Ano pala to eh. Punso.
Alfonso.
Ayun, ako taga-camera naman ngayon.
Talagang ganyan. Salitan lang yan. Pero malimin na, naglilim, tinilimlim talaga yan, no?
Mm-hmm.
No.
Tsaka nakabakod siya, hindi naman nakakalipat dito yun. Sigurado nandito lang.
Tulad niyan. Ano tayo, no? Kailangan malilim. Pare, pero kanina to kuya, wala pa itong butas na to.
Wala po kanina.
Wala pa, na, naukay nyo lang to.
Oo.
Mm. Stop ko muna, tulungan kita.
Ito muna. Ito yung mga anak.
Oh, nagbalat na.
Ito yung mga pinag-unusan na. Yun. Medyo mahirapan tayo dahil na ano yung butas. Mahirap sundan.
Ah, takpan.
Pa, may itlog na naman.
Wala na ibon eh. Ano? Ano? Kulay na ibon. Kaya kulkul.
May butas daw dito. Ah, sakto ito.
Dumalagan.
Sakto yung tinuro kong butas dati dito. Meron. Ay, mga pisana.
Mm.
Yan.
Yan, malalaki yan, no?
Oo.
Malaki yung itlog niya.
Yan, mga itlog.
Itlog na naman, no?
Pero napisa na to.
Wala na daw. Napisa na.
Malaki, no?
Mm, malaki.
Malaki daw yung mga itlog eh.
Malaki yung ano. Kaya,
Itlog ng dinosaur.
malaki dinosaur.
Ay, bilbal ba yan kayo? Bilbal na kayo.
Oh, yan na nga. Taba-taba. Ang laki-laki.
Maladang buwan. Ay.
Uy, taba niya. Grabe. Hindi natin natamasa.
Yan na, oh, bagong balat.
Yun, balat. Yun. Yun. Ay, ay.
Aba, para sawa.
Mm. Mm.
Oh.
Ay, lagul na, oh.
Laki. Ay.
Ayun, oh. Kanyaman na niyan.
Ay, huwag po kayo magsalita ng...
Ang sarap niyan. Oh.
Eh, ano, tignan mo ba yung ano dyan? Eh, oh, para may kasama pa eh.
Oh. Oh, Deborah.
Eh, ay.